Panginoon, ipagtanggol po ninyo kami. Kayo po ang aming lakas at tanggulan. Ako po si Father Fiel Pareja at ito po ang ating segment, ang Daily Devotion, na kung saan tayo po ay magdarasal, magbabasa at magninilay kasama ng salita ng Diyos sa buong taon. Manalangin tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Banal na Espiritu, liwanagan mo ang aming puso at isip nang maunawaan at maisabuhay namin ang iyong salita. Amen. Our Bible passage for today is from the book of Psalms chapter thirty-one, verses one to five, and I read it for you. In you, O Lord, I seek refuge. Do not let me ever be put to shame. In your righteousness deliver me, incline your ear to me. Rescue me speedily. Be a rock of refuge for me, a strong fortress to save me. You are indeed my rock and my fortress. For your name's sake, lead me and guide me. Take me out of the net that is hidden for me, for you are my refuge. Into your hand I commit my spirit. You have redeemed me, O Lord, faithful God. Napakaganda po ng ating binasang salmo sa araw na ito. Ito po ay nagpapatunay na tanging ang Diyos lamang ang ating muog, ang ating tanggulan, at ang ating kalakasan. Naranasan niyo na po ba yung wala po kayong matakbuhan, matindi ang iyong pangangailangan? Ito man po yung mga material na bagay tulad halimbawa paghahanap ng pinansyal na pangangailangan, pagkain, o kaya naman papatulong ka sa mga taong alam mong may kaya sa buhay. May mga karanasan din po tayong wala tayong kakampi. Parang tayo lamang ang lumalaban sa buhay. Pero sa katotohanan, nariyan po ang Panginoon. Siya ang nagbibigay ng lahat ng biyayang ating kinakailangan. Minsan sa ating karanasan, nagugulat na lamang tayo. May mga taong nagiging instrumento para tayo ay magkaroon ng isang buhay na may pagkain, na may pinansyal, na may masisilungan, na may malalapitan. Sila'y mga ipinadala ng Diyos, mga instrumento ng pagpapala. Tayo ay hinihikayat na palalimin po natin ang ating relasyon sa ating tanggulan, sa ating bato na masasandalan, sa ating kalakasan. Ang mundo ay magbibigay sa atin ng iba't ibang uri ng pag-iyak, kalungkutan, pagsubok sa buhay. Pero wag din po natin kakalimutan na ang Diyos ay magbibigay sa atin ng kalakasan at ng kapayapaan. Sana po ito po yung maging konsolasyon at kapayapaan sa puso't isipan natin sa araw na ito, na mayroon po tayong Panginoon na nakahandang tumulong sa atin sa mga panahon na tayo ay may pangangailangan. Manalig po tayo sa Kanya. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sapagkat sa mga panahon na kami po'y lugmok at may kinakailangan sa buhay, kayo po ay laging nariyan. Kayo po ang aming lakas at tanggulan, kayo po ang aming tinatakbuhan. Huwag na huwag niyo po kaming pababayaan sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.